So ayan mga guys, at may deliver na naman tayo dito sa Calamba, Laguna. So ayan guys, sa isang trio. Yan. So salamat sa mga nanonood at bumibili sa atin ng Red Super Saiyan Crayfish. At red na red po talaga sila guys, at ang likot niya. <laughs> Yan. So yan guys, at ano pa hinihintay natin? Punta na natin si Bossing. Let's go! So ayan mga guys, at nakabili na naman po si ma'am sa atin ng water plant. So ayan guys, nagpa-deliver kasi wala kasing water plant guys eh. So ayan yung kanilang nabili guys. Yan. Thank you boss sa binili nyo ulit. <laughs> So ayan guys, ilalagay na lang namin dito. So diretso tayo ng Calamba, Laguna ngayon. So kaya sa mga wala pa, yun na lang po. Ano pa hinihintay nyo? Lagay ko na to kasi alis pa ako. So tara na. Taguro guys. So ito yung kanyang mga water plant. Ayan guys. Ang dami na. So nagtanim siya. So ayan, marami rin siyang isda guys. Mayroon din pala siyang isdang singaw na na breed na rin pala nito. Yung iba no. Ang ganda na no, ang haba ng balahibo sa ano, bundok.
Chops yan na ano, na gapi. Ito mo ulit to na ulit. Ay yung ano, black malone pa, black balloon.
Itim. Balloon. Black balloon. Yung lumulubo, mga lobo. May mga crayfish din guys. So, ang dami. Oh, grabe. Naparami na ni sir. Ang dami guys. <laughs> Ang galing ah. One year, one year pa. Sigurado may ano na to si sir. <laughs> Ano yung mga alaga niyo? May ibon din siya. Ganito yung ibon namin eh. <laughs> So ayan, marami siyang mga breeder sir. Ay, ito wala pa sir. So ito yung ating Red Super Saiyan.
Kaya pag may ano, diyan ko nilalagay kasi pag may
Oo. Diba? May ayan oh, grabe oh, ang dami crayfish guys. Ang dami siyang ano, sir, sa ano, mga water plant lang lalagay, wag sa mga PVC na ganyan. Ayan guys. Wala, siya lang. <laughs> Ayan guys, ang dami niyang alaga. Oh, grabe naman si sir. Ang sikap ni sir ah. Ang lupit ah. Bangis. <laughs> So ayan guys, oh, ang dami niyang alaga oh. Nako, dadaig tayo ni sir. So ayan mga guys, at nandito na po tayo sa ating customer. Ayan, kay kuya. So ayan, ang kanyang mga pet. Grabe, ang gaganda. Ayan guys, oh.
Kita niyo yung mga kanya, ang dami, oh. Yan yung mga AR niya guys. Ang gaganda. Taguro yan guys, malalaki. So ayan, nakita natin yung kanyang setup. Ang ganda. So tatanungin natin si sir kung taga saan. Sir, taga saan pala tayo, sir?
Dito sa Calamba, Rizal Street.
Wow, sa Rizal Street. So si sir naman sunod makapagbenta <laughs> nito, sir. Ang dami na nito, sir. <laughs> So yan sir, maraming maraming salamat sa pagbili nyo. Ayan, talagang nag-antay pa si sir. So kanina pa niya ako naantay. So traffic talaga eh. So tawag na rin sa akin si sir kung nasaan na ako. So ayan, anong oras na tayo nakarating, <laughs> traffic. So ayan mga guys, sa mga wala pa, PM na lang po kayo. Hindi na po kayo magpatupig ng Red Super Saiyan Crayfish. So ito yung kanyang nakuha, oh guys. Ayan. Ito guys. May cravings at saka yung mga breeder natin na ano na po, paitlogin na. So ayan. So ano pa hinantay namin, lahat ilalapag na namin to.